So, package natin from Lazada. At hindi tumalab ang pangbukas natin. Walang talim talaga actually ito. So, gamitin natin ng iba. Nasa ba ang aking cutter? Wait lang. Ah, ito na. Sagrado na yan. Yan. So, package kay Lazada. Fragile na nakalagay as usual. So, this one is may nangyari kasi sa event sa bahay. So, one day, isang araw, nagulat na lang kami na wala ang aming mailbox. Yeah. So, so hindi, hindi mo naman alam kung sino kumuha. So, doon namin napag-isip na kailangan namin ng added security sa bahay. So, ngayon, ito binili namin. Yan. Ano to? Hikvision na siya ay yan, ah, teka, pakita natin ang ayos. Yan. C C T V camera. So, tingnan natin. So, nakalagay dyan, high definition, real-time recording, turbo H D video input. So, may easy smart search for motion event during playback. Ito maganda to kasi kung minsan, ah, uh, kumbaga, kaysa hanap ka ng hanap, parang ito, i-check mo yata kung, kung saan event may movement na nangyari. So, doon siya pupunta. So, H D M I output. So, pwede din siya sa internet i-connect para makikita mo yung bahay mo. Two-way audio kung gusto mo. Multi-channel synchronous playback. So, may web access, U S B backup, mobile surveillance. Para makita mo ang bahay nyo. So, yan. Ito yon. Check natin kung may laman ba. Ay, sorry. Yan. So, magaan lang yan. Maliit lang yan. So, ayan yung box. Ito yung mga wirings niya. So, isi-set up natin mamaya. I-test natin. So, ano pa laman ng box? So, actually, dalawang camera lang ang binili ko kasama nun. Yan. So, two, I think two megapixel na bullet camera para outside to, outdoor.
So, syempre, dapat pag ganito, meron kang infrared. Infrared bullet ka pa. So, indoor, outdoor naman nakalagay. Pero kung sakaling bibili ka, kung sa labas na ba, eh, syempre, pang outdoor lalagay mo. Then, this one is yung hard disk. So, ikakabit natin yung hard disk. May kasama ng hard disk. one terabyte. Ito yung power supply ng camera. So, kung minsan meron ka mabibili, kung lalo na kung marami kang camera, meron ng isang centralized na camera. Hindi ganito, pa-square siya. Pwede mo. Then, yung Siamese cable para ma-connect mo siya. Okay, so ngayon, uh, i-out lang natin siya sa box, then check natin kung mag-on. Okay, so from the box, ang laman niya ay uh, power cord para sa hard disk. Ah, data cord pala to. Ito yung power cord. Then, uh, adapter, power supply. Uh, this one is mouse. May kasama siyang mouse, screws, ano pa ba? Wala na, plastic. Dito sa kabilang side, tanggalin natin ang kanyang box. Sa kanyang box ay ayan. So, manuals. Then, ayan. Ito lang yung box. So, four channels lang to. Ayan o. four channels lang. So, pwede siyang H D M I, V G A. Tapos, connect mo sa internet. Then, para ma, ano mo sa, ma-search, ma, makita mo sa mobile phone o makita mo yun sa bahay mo. Then, back up to, pang power to. Then, kailangan natin siyang buksan kasi kailangan natin ilagay itong hard disk. So, ito ang hard disk, one terabyte. So, hindi ko alam kung brand ba to. Basta nilagay ko lang doon, one terabyte. Skyhawk. So, pag, pag bibili kayo ng ano, kasi di ba merong sa, uh, Seagate na Barracuda. Usually, pag A V R, ah, A V R, ah, C C T V, Skyhawk ang ginagamit. So, ngayon, ito, kailangan nating ilagay dito. Pero testing muna natin kung nag-on. So, ito muna. Isaksak natin muna kung mag-on siya. Bago natin ilagay mamaya si hard disk.
Ayan muna natin. Pag nag-power on siya, baka kasi mamaya isaksak natin, tapos biglang may problema pala, maapektuhan si hard disk. So ngayon, ito muna, i-break in muna natin. Break in ba tawag na term nila? Yan. So yun, umiilaw. Yan. Hmm, tumunog siya. Naka-on na siya, ibig sabihin nun. Pero para wala siyang ibang pindutan. Uh, so ibig sabihin, ito lang makikita mo pag yung sa naka-L A N na siya. Pero at least nag-on siya. So kailangan mo talaga ng monitor. So, so kakabitan natin siya ng monitor. Pero sa ngayon, kabitan natin hard disk kasi mukha namang walang problema. Ang hirap kasi magkabit ng ano, ng monitor eh. Hanap pa ako sa baba ng isa pang backup monitor. So wait lang, itanggalin din natin sa saksak. Ayan. Next na gawin natin is ikabit na natin. Ayan. So malamang kung titingnan natin, aha, uh So ito lang ang tornilyo niya, apat. One, one, two, saka sa side. So ito, tanggalin natin to. Teka, kailangan natin mas malaking screwdriver, hindi ito maliit. Ito. Baka kaya nito. Yun. Maliit yung nakuha natin isa eh. Ayan. Then next one, ito. So tabi lang natin yung tornilyo. Usually ang C C T V depende sa dami ng camera, saka saka sa uh, pixels ng camera, yung tagal ng recording. So kunyari, yung mismo minsan na two megapixels na apat na yun, apat na camera, tapos isang terabyte na hard disk, usually mga two weeks, two weeks up to one month yung ano niya, yung capacity niya bago mapuno yung recording. So, yung recording naman yun, after two weeks, buburahin niya pa isa-isa uli. So, two weeks lang, two weeks lang yung recordings mo. So, kung may krimen na nangyari, dapat i- i-save nyo agad yung video para magkakopya. Kasi, kasi pag tuloy-tuloy naman ang C C T V nyo, matatabunan yung ibang data uli, mabubura. So, two weeks lang ng two weeks. After two weeks, so ayan na, tanggalin natin. Uh, ang galing, no? Yan lang yung laman, no? Amazing. So, paano yan? So, saan natin kakabit ang hard disk niya? So, tingnan nga natin. Saan ba ang lagayan ng hard disk dito? So, ito yung wire eh. Diba? Ito na naman po kasi ako eh. Nagbukas na naman ako. So, assuming natin, bubuksan na natin to. Hindi assuming, bubuksan na pala natin to. So, ang problema, saan natin ikakabit? Wala siyang tray. Pwede naman natin ipatong na lang. Pero ang problema pag pinapatong kasi, so dito yung isang butas eh. So dito, apat na butas. Yan. So, ibig sabihin, so ito, nakaside na ganyan. So, may apat na butas dito eh. So, papatong natin doon. Sa tingin ko doon, kasi magka, magkatapat ba? Hindi, dito lang. Ayan. Ayan yung katapat na butas eh. So, doon. So, yung kaninang tornilyo na kasama, malamang para doon yun. Yan. So, pag pinaliktad natin, tingnan natin. Mas maganda yata kung mas malapit. Teka ha. Kasi dito eh. Ito, ito. Dito malayo. So, dito yung magkalapit. Ito yung eksaktong butas nga. So, doon nga yan. Yan lang naman yan eh. Yan. So, yun. Makikita mo. Yun yung mga butas. Kita ba yan? Sa mga butas na yan, dyan mo ilalagay yung tornilyo. Yan. Yan.
Ayan. One, two. Oops, nahulog. Three. And four. Pero ang galing talaga, no? Ito lang ang laman niya sa loob. Napakaliit na. Napaka-konti lang. Marami kasing ano, pra, naging microchip na lang na maliliit. So, then, kabit natin to. Power supply. Yeah. So, ang power supply. Yan. So, dito. So, makikita nyo may gatla doon. So, pag ganyan yan. So, dito, kakabit niyo siya dito. Yan. Okay. Then, kakabit niyo siya dito. Yan. Oops. Ay, pumasok. Ito nga. Oops, baliktad yata ako. Dapat pa ganun pala. Sorry. Kaya pala ayaw pumasok. Dapat mag-lock. Ito pala yung lock niya. So, dapat i-slant ko siyang ganun. Yan. Yan. Nag-lock. Yan, may lock siya. Then, this one, data cable. So, ito ay pag ganyan. May gatla. Yun doon, may gatla. Then, may lock din dito siya. Yan, may lock, may lock din to dito. Yan. Yan. So, ganyan siya. Now, sarado uli natin. So, yan ang Then, this one. So, So, this one is ilan bang voltage na ito? Usually ito, alam ko, twelve eh. O twelve to ampere. So, yung amperahe niyan, malakas, two. Kasi mentras na humahaba ang wire nyo, mas mataas ang ampere nyo para maging clear yung camera. Kung minsan kasi pag mababa yung amperage at mahaba ang wire, nagba-black and white yung camera. So, H K Vision, yan. Si H K ba? Ano ba ano ito? H I K Vision? Hikvision? So, kung makikita nyo sa kanya, meron siyang yan, connectors. Ito yata isa para sa audio eh. Ah, ah, ah. Reset pala to. Reset button. Mukhang reset. Sorry ha. Kasi yung isang linya para sa power. Ito sa video. Merong iba na may pangatlo pa yata para sa audio. So, wala ito yun nun. Ayan. So, ito yung kanyang ilaw. So, kung mapapansin, ito yung may maliit doon na butas eh. Yun. I think ayun yung sensor para sa uh, infrared light. Yung night vision sensor. So, pag tinakban mo yan, iilaw to. So, ngayon, may ilaw tayo dito. So, hindi iilaw tong mga pang infrared niya. So, try natin ha. So, kinabit ko na muna siya sa ano, diretso lang sa camera lang, saka sa power supply niya. Tinanggal ko na uli yung power supply ng A V R. Kasi mali pala ako. Kaya kailangan pala mas talagang dark na dark, dark talaga para umilaw yung makita mo yung ano, yung infrared. So madilim talaga. So natatalo kasi ng liwanag yung infrared ng camera. So ngayon ang gagawin natin, so gumagana naman siya, papakita ko lang sa'yo. Papatay natin yung ilaw para makita nyo na umilaw tong mga maliliit na bombilya. Yung infrared niya. Yan. Yan. Yan yung infrared niya na light. So, pag madilim, ayan ang iilaw, magbabounce back dun sa tao para makita natin sila sa dilim. So, gumagana naman.
So, mamaya siguro, ah, uh, ikakabit ko sa T V para makita natin kung malinaw talaga. Naka-on na siya. So, may kasama siyang apply natin. Ayan. Ah, teka. Ito yung may mouse siyang kasama. So, tanggalin lang natin yung plastic para ma-move natin. Password. So, maglalagay tayo ng password. Pero, sasarado ko muna ha. Kami-kami na lang muna dyan. So, ayan na. Sabi niya, after ko nung kanilang hinihingi, sabi niya, confirm, not all local H D D Rs initialized. Initialization will erase data. Do you want? So, bagong hard disk naman to. So, okay natin. Yes, yan. Hmm. So, ayan, camera one, camera two, three, four. So, ayan, nakita nyo naman, ito yung robot. Ay, hindi pala kita. So, ayan. So, ayan si robots ko. Tinesting ko lang yung camera. Malinaw naman. So, tingnan natin yung audio on. Ito yung sa pag may audio yung camera nyo. Ito ay controller kung merong left, ano, movement yung camera. Ito. May mga camera kasi na pwede mong i-move. So, ito yon. So, wala naman tayo nun. So, close na lang natin. Ito, camera. Ito, ano ba ito? Playback, search, configuration. Yan, ganyan lang. two by two. Parang two by two lang pala. Wala palang one by one lang. two by one by one, isa lang talaga siya. two by two, apat. <laughs> Mali ako doon. Akala ko one by one, one, one side by one side. one by two siguro dapat. Pero wala siyang one by two. So, click muna natin itong isa. Pag dinouble click mo kasi lalaki. Tingnan natin yung infrared niya kung gagana. Yan. So, gumagana ang infrared niya. Yan. So, bumalik na siya. Ngayon, try pa natin yung isang camera. May isa pa tayong camera na nabili.